Short lang.
Ano po yung mga ganyang tanungan mo?
<laughs> Ha? May, may ganun ba?
Ano po yun?
<laughs> Hindi, ah, syempre, ah, ma- mga kabongga, yan, Miles Ocampo, ang bida ng Padjak Princess. Congrats, Miles. Ano, ano na, bida na. Anong, anong pakiramdam? Naiyak ka na?
Opo, sabi ko nga nga, hindi pa po umi-air, hindi pa po nagsisink in sa akin to. So baka Monday pa po talagang mag-sink in sa akin.
<laughs>
Pero I'm so grateful for this project.
Oo. So, may bumati na ba sa'yo agad?
Saan? Kayo! Ah!
Nung birthday mo, kasama mo ba siya?
Marami akong kasama ng birthday ko.
<laughs> Pero ano, pero happy kayo na ano, meron kayong ah, pareho, marami kayong trabaho pareho.
Sobrang super happy. Yeah, super blessed and happy naman.
Oo, yun. Ah, ano na lang abangan sa'yo dito, Miles?
Ay, abangan po nilang bawat padjak ni Princess. Ah, kung sino ba kay Team West at Team Nico ang makakapartner.
Ayan.
Oo.
Yan. Pa- pa-invite na lang, Miles, sa mga viewers.
Yes, mga ano po tawag sa mga kabongga, sa June ten na po, eleven fifteen A M, Monday to Friday po ang Padjak Princess bago mag-Eat Bulaga sa T V five.
Kabongga! Thank you. Congrats, Miles.
Thank you po. Yes.